Thank you, Daddy Paulo. Habang free day ngayon ng KimPau, habang wala pa ang event, sinama nila si Aki. Doon din nag-stay sa hotel. Napakasaya na naman ang puso ng mga tagahanga. Nabibigyan na rin ng chance na magsama-sama. Parang happy family na nga talaga. Ayan ang nagustuhan ng lahat, ang pagiging genuine at masayahin ni Kimmy. Lalo sa mga bata, napakasaya din ni Aki na nakapagbonding sila. Ayon nga sa mga komento, ayan na bashers, magsilabas kayo ngayon. Hindi na maitatago yung saya dito ng KimPau. Sinama ni nila si Aki. Saan dyan ang scripted? Kasi kung wala siyang feelings dito kay Paulo, hindi niya ipapakilala ang anak. Kaya mag-isip-isip na rin kayo dyan, nakakaloka kayo. Sana may masmasan at tigil-tigilan na ang paninira. Hindi kasi nakakatulong, nakakasira lang kayo. Ayon pa sa isang komento, grabe talaga ang support sa KimPau. And what Paulo said, it's a give and take her responsibility. O personally, can say na KimPau have a good chemistry and nakakakilig talaga sila, legit. Ayon pa sa isang komento, all the way basta KimPau, support kami. Happy ang KimPau, happy na rin kami. Kinikilig kayo, kinikilig din kami. Sana to the next level na. Thank you, Paulo Avelino, for making our Kimmy happy. Lalo na ngayon na napakasaya niyong pagmasdan araw-araw.